Good morning, good morning! Ito na naman ang buhay ng isang tindera. Tayo po kasi ang nakatoka sa araw na to kasi ang schedule natin ay pang morning po tayo. Tayo po ang early nag-open ng store natin kasi nag-change na po tayo ng uh, tawag nito, ng schedule. So, ang closer naman ay ang anak ko. So, iyan, uh, maliwanag na. So, ito na tayo, naghahanda, naglilinis para naman maganda ang ating pambungad sa umaga. Thank you, Lord, kasi po healthy tayo, nakagising tayo ng maaga, and mayroon tayong negosyo. So ito po yung tindahan namin. So marami na po tayong mga stock sa paghahanda para naman sa Pasko at sa bagong taon. And ito naman itong mga wine natin ay talagang dinamihan na natin para makaiwas tayo baka magkakaroon ng price increase. Sa pagnenegosyo talaga kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga na ating itatanim bawat segundo ng pag-aasikaso natin sa ating negosyo kasi yan po ang tanging puhunan upang mapalago natin at magiging successful ang ating business. May mga pagsubok na darating pero hindi talaga natin iisipin yan dahil kasama natin ang Panginoon sa mga problema na ating haharapin at siya po ang siyang tanging magbibigay ng solusyon sa lahat ng yun. Matumal man minsan pero ako'y naniniwala na hindi lahat ng araw ay matumal. And ako'y naniniwala na hindi lahat ng araw ay holidays. Kaya minsan, tanggapin natin na matumal talaga minsan ang ating benta. But today, magmamanifest tayo na marami tayong benta and mahihit natin ang ating mga objective. Marami tayong mga customers na magbabalik-balik at bibili sa ating tindahan at sigurado ang ating kita for today. God is with us and lahat tayo ay patuloy lamang sa pagsisikap sa journey natin bilang may-ari ng mga sari, ng sari-sari store. Ito'y ating kayamanan kaya ating alagaan at palakihin dahil walang imposible pag tayo ay talagang magsikap lamang. Merry Christmas sa lahat at good morning, good morning. Manifesting big sales for today. Thank you, Lord, sa iyong pagpapala sa araw na ito. Maraming maraming salamat. Yun lang po. Thank you and God bless.